Hindi na ibabalik sa kanyang kapwa, ngunit ang matuwid sa puso'y dakila, ang palad ay bukas at may pang-unawa. Makikita natin dito, mga kapatid, the difference between the wicked and those who are righteous na nag-o-obey po sa, sa Lord. Yung tao, di ba, na uh, masama, uh, ano man yung kanyang kukunin, ano man yung kanyang gagawin, he will never return anything. Di ba? Katulad na lang din yung mga tao na mga tao na ginawan, di ba, ng mabuti. Kung masama ito, masama yung tao na to, he is not righteous. He will not do that the, the same the, the, to, to, to other people. Pero yung mga tao, mga kapatid, na ginawan ng mabuti at gumagawa ng mabuti and they are choosing to be righteous, mga kapatid, ay probably they might not give back to people who help them, but they will help people who are in need. Na, alam mo yun, maluwang yung kanilang uh, mga palad, uh, open. They, they have their so-called open hands at may pang-unawa. Nauunawaan kasi ng tao, di ba? Me also, I experience uh, yung uh, reaching hands ng mga ng mga kapatid when I, I, I'm very, di ba, yung hirap, especially in finance.
Karpentero tayo ngayon habang nagba-Bible study.
Um, they, they are helping because they, they, they feel that you are in need. You are in need. We feel those who are in need. So, we are reaching these people. Uh, ginawan tayo ng mabuti. And we also, sa atin kasi, yung mga tao kasi na matuwid, uh, pag ginawan sila ng mabuti, hindi man nila ma, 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 maibigay, ma-response, di ba, yung tao na gumawa, ginawa nila ng mabuti, he can, they can also do it open-handedly to other, to other people, mga kapatid, uh, who are in need. Lahat ng mga taong pinagpala ni Yahweh sa lupang masagana ang kanilang bahagi. Ngunit ang sino man na kanyang sumpain ang lu- sa lupain iyon ay palalayasin. Ang gabay ng tao, ang gabay, ang gabay ng tao sa kanyang paglakad ay itong si Yahweh. Kung nais maligtas sa gawain niya, ang Diyos nagagalak. Sa gawain niya, kung nais maligtas sa gawain niya, ang Diyos nagagalak. Kahit na mabuwal siya, ay kahit na mabuwal siya ay babangon, pagkat si Yahweh sa kanya ay tutulong. So, there is an assurance, mga kapatid, na, na help coming from from the Lord, yung gabay ng tao. Di ba? Ang gabay ng tao sa kanyang paglakad ay itong si Yahweh.
Kung nais maligtas sa gawain niya ang Diyos uh, nagagalak. Alam niyo yun, mga kapatid, na um, yung guidance natin, yung guide natin sa buhay po natin, kung pipiliin natin maging matuwid. Kasi David is telling the people, di ba, na choose righteousness instead of wickedness. Di ba? Kasi ito yung gawain, ito yung mangyayari sa mga taong masasama, ito yung mangyayari sa mga taong ang pipiliin ay wickedness, ito yung mangyayari sa mga tao na ang pipiliin ay righteousness. So, what we gonna do, mga kapatid? Ano yung pipiliin natin? So, they are just singing it to people. Sa mga kapanahonan po na iyon, this is the song, di ba, na talagang tatarget sa puso ng bawat tao. Because this is really the two kinds of people. Kung maririnig ito, katulad po ng sabi ni Ate Mets kagabi, na maririnig lang ito ng tao, di ba, na uh, he will gonna think about it. Di ba? Na ito yung mapapala, di ba, ng taong masasama. Kung itutuloy niya yung kanyang wickedness, he will gonna be like this. But if he will choose to be righteous, he will he will choose, di ba, yung way po ng Lord. Pagpapalain siya ng Lord, ipro-provide ng Lord yung kanyang pangangailangan, gagabayan siya ng Lord, ililigtas siya ng Lord, kakalingain siya ng Lord, even, di ba, even daranas, di ba, ng kapighatian, daranas ng struggle sa buhay, but God will never leave those who choose righteousness. So, makikita natin yung bagay na ito na this, this is the God, di ba? This is the, the Lord wants to people. Kaya makita natin na inawit ito, di ba, ng mga ng mga mga awit to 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 to, to tell, di ba? To tell to people what to choose, di ba? Ano yung pipiliin, di ba natin? Ano yung pipiliin mo kung maririnig mo ang awitin ito? So, yun mga kapatid yung um, yung nakita natin sa sa punto na ito. So, verse twenty-five, sabi dito, mula pagkabata't ngayong tumanda na, sa tanang buhay ko'y walang nabalita na sa taong tapat ng Diyos nagpabaya o ang anak niya'y naging hampas lupa. Sa lahat ng oras, bukas pa ang palad sa pagkakaloob sa mga mahihirap, pagpapalay laan ng kanilang mga mga anak. So, there's one thing here, mga kapatid, that David testify yung faithfulness po ng Lord na sa tanang buhay niya from, from age na alam na niya yung ginagawa niya from this point of time, he never see, di ba, na um, yung mga naging tapat sa Diyos ay pinabayaan po ng Diyos na nagiging tapat sa Kanya, hindi magiging, hindi magiging hampas lupa, hindi magiging walang, walang Sayang walang pera, walang pagkain.
Marami pa tayong Doon tayo sa room ko.
Na, natutuwa ako doon sa uh, napag, uh, parang nag-ano lang kami sa flat na, ah, maganda yung ganito. Walang laman yung freezer natin. Kasi natanggal lang yung, natanggal yung ibang laman ng freezer. So, konti na lang siya. At meron pa naman. So, sinabi ni Ate Bao, hindi walang laman, di walang pagkain, sabi niya. Sabi ko naman, uh, walang araw na hindi na, na nawalan ng pagkain sa flat. Uh, kahit tignan niyo mga kapatid, from the beginning na nag-flat po tayo, nag-flat po kayo doon kasi nauna kayo sa amin. Pero nung nag-flat ako noon, never na nawalan ng nawalan ng pagkain sa amin. Never. Umaapaw pa nga eh, yung, yung pagkain sa, yung pagkain sa flat. Never na nawalan tayo ng uh, kakainin sa umaga, sa tanghali at sa hapon. Meron at merong laman yung, yung ating pong fridge. Minsan pa nga, nasasayang na, di ba? At uh, kasi walang dinadala. Minsan nakakalimutan, di ba? Yung mga uh, yung mga nilalagay po doon, na nakakalimutan na nilang i-full. Minsan nasisira. So, kikita natin dito mga kapatid na wala pang nakita si David. So magiging, alam niyo yun mga kapatid, na uh, sabi pa dito sa lahat ng oras, bukas pa ang palad sa pagkakaloob sa mga mahihirap. Pagpapalay laan ng kanilang mga anak. Na ito yung evidence lang talaga mga kapatid sa buhay ng tao. You can be generous. Mga kapatid, we can be generous to other people. We can be generous to the ministry. We can be generous to, to help other people because the Lord will provide. And wala tayong makikita na yung tapat na sumusunod po sa Panginoon. Alam niyo na sa lahat ng oras, sabi pa ni David, bukas pa ang palad ng mga tao na ito. Alam niyo yun, na magkaloob sa mga mga mahihirap at pagpapalay laan ang kanilang pagpapalay laan ng kanilang mga mga anak. Kasi yung, yung pagiging generous natin mga kapatid, it will also bless, di ba, yung ating, ating mga anak, yung ating generation, di ba? Makikita, ma-, masusundan yan eh. It's a lifestyle. Mga kapatid, yung pagiging generous ay, uh, sa iglesia po na ito, maraming mga generous, di ba? Ma-, maraming mga generous na mga kapatid po natin. At uh, masarap mabuhay, di ba, ng generously sa Lord, knowing that God will sustain, di ba, yung ating pong mga pangangailangan. Sometimes people are uh, used to be, ano yun, hindi sila nagiging generous kasi they are afraid, di ba, na like baka, baka walang pang-tuition, kulang yung pambayad ng mga ganitong mga bagay. So I just
Alam niyo yun, they are taking the things that, uh, halimbawa yung kanila pong tithes or yung kanila pong pagbibigay, uh, they are not giving it because um, kulang. Pero alam niyo yun, mga kapatid, this is, this is the word of God na makikita lang talaga natin na yung mga tapat pala sa, sa Diyos, uh, sumusunod sa Kanya. Hindi pa nakita ni David na naging hampas lupa sila. At ang mga tao pa na ito ay bukas palad. Yung, pag, yung kanilang generosity, mga kapatid, ay uh, nag-uumapaw. At uh, nagiging, alam niyo mga kapatid, na napakaganda lang na tignan, di ba, yung mga bagay na ito sa buhay po natin. Kaya huwag tayong mabahala when we give our tithes and offering, trust the Lord. Di ba? He supplies the needs ng kanya pong mga, ng kanya pong mga, mga anak. So, dito, masama itakwil, mabuti, mabuti ang gawin upang manahan kang langit sa lupain. Ang lahat ng taong wasto ang gawain ay mahal ni Yahweh, hindi itatakwil. Sila'y iingatan magpakailanman, ngunit ang masama ay ihiwalay. Ang mga matuwid, ligtas matitira, di naaalis sa lupang pamana. Sa bibig ng matuwid, namumutawi karunungan, at sa labi nila'y pawang ka katarungan. Ang utos ng Diyos, ang laman ng puso, sa utos na ito'y hindi luma, lu, lumayo, lumalayo. So makikita natin dito mga kapatid, the, the, the security coming from the Lord for those who are righteous. At yung unsecured, di ba, na buhay, na buhay na meron, yung mga ang pinipili ay wickedness, yung unsecured. Sa, sa mundo kasi na ito, probably the, the people who are doing wickedness na nakikita natin, marami silang mga bodyguard, <laughs> marami silang, maraming nagliligtas sa kanila. Alam niyo yan na ang pinaka, um, pinaka the best na security ay matatagpuan natin sa, sa Panginoon. Ang gagawin lang natin is to choose righteousness. Maging tapat sa Panginoon. Mabuting gawain. Huwag yung masama, di ba, na, na, na gawain. And there's a promise upang hindi maitakwil doon sa lupa, lupain na, na minana sa uh, ng mga tao po na ito. At sa atin mga, mga kapatid, na kung pipiliin kasi natin ang masama, hindi ta, we are not belong to the kingdom of God. Malalayasin tayo. Tatakwil tayo doon sa promise po ng Lord na papa, i, i, kung nasaan siya ay naroon din.
naroon din tayo. Alam niyo yun, mga kapatid, na isang paalala sa bawat isa po sa atin na piliin natin maging matuwid at uh, ligtas tayo, di ba, na natitira doon sa lupain na uh, ipinamana sa pinamana po sa atin. Ligtas tayo kahit even into this land, even into this world, mga kapatid, na punong-puno ng kasamaan. Our security is coming from uh, coming from the Lord. Just choose to be good. Just to choose to be righteous. At um, yun po yung ating magiging security. Yun po yung security, di ba, na ibibigay po ng Diyos sa, uh, sa atin na uh, makikita kasi talaga sa tao, di ba, na ang pinipili ay matuwid. Makikita mo yung karunungan na nanggagaling po sa Lord. Nakikita mo yung pagiging matuwid sa tao sa kanyang sinasabi. Kasi a lot of people na hindi yung pinipili, yung kanila pong mga sinasabi ay mga uh, kung ano-anong mga, alam niyo yun, na even to those people who are not choosing um, the Lord, kahit na sasabihin natin, yung focus nila is kung paano mapabuti yung iyong negosyo, kung paano ka ma- mapuno yung bank account mo, kung paano yung buhay na ito, di ba, na uh, maging malaya, di ba, sa mga anxiety and whatsoever, di ba, na hindi nila na, na hindi nalalaman ng mga tao po na ito na isa lang yung yung susi, di ba, ng maayos na buhay, yung seguridad na hinahanap ng tao, yung security na hinahanap ng tao, yung kayamanan, di ba, na uh, matatagpuan lamang po sa Panginoon is to be righteous and to follow and to obey this, uh, this God. At um, sabi dito, ang taong masama'y laging nag-aabang sa taong matuwid nang ito'y mapatay. Ngunit hindi naman siya hahayaang mahulog sa kamay ng mga kaaway, di rin magdurusa kahit paratangan. Manalig kay ka kay Yahweh, utos niya'y sundin, ikaw ay lalakas upang ang lupain ay kamtin. At ang mga taksil makikita, makikitang palalayasin. So there is uh, justice in the Lord, mga kapatid, na uh, kahit na anuman yung scheme, di ba, ng mga tao po na ito sa buhay po natin, um, there will always be God who will uh, save us, bibig, uh, magbibigay ng justice in His time. Ang kailangan lang po natin gawin is to be, um, to, to, to really choose the Lord, to make, i-meditate natin yung word ng Lord araw-araw ng atin pong buhay, uh, yung, yung ating hakbang patungo sa katuwiran ay maging firm at huwag pa paliko-liko, di ba, ng, uh, ng daan, kundi just be firm on our steps towards righteousness. At piliin po natin ang Lord. Magagawa natin yan, mga kapatid, sa pag-aaral ng salita po ng Lord. Because the Word of God, sabi nga, uh, your word is a light unto my feet and a, and, and a lamp unto my, my path. That's the, that's the work of the Word, mga kapatid, sa buhay po natin. So, let's just choose to be on, on God, to be righteous sa tulong po ng, ng Lord. And let's just wait, di ba, yung justice, di ba, na ibibigay po ng Lord sa mga tao po na, na ito, na ginagawa. They're scheming something, di ba? Kasi ang, uh, si Satan will always scheme ng mga bagay na ika, ikakapahamak po natin. But take heart, di ba, mga kapatid, na may Diyos po tayo na hindi niya hahayaan na tayo po ay, um, tayo po ay mapahamak. Ang kailangan lang natin gawin ay manalig kay Yahweh, utos niya sundin. So, He will give us the strength, di ba, na malagpasan yung mga bagay po na, na yung mga bagay po na ito. So, tapusin na lang po natin, mga kapatid. Kung, kung may nakitang taong abusado, kung may nakita, ko'y may nakitang taong abusado, itaas ang sarili ang kanyang gusto, kahoy sa Lebanon ang tulad nito. Lumipas ang araw, ang aking napuna, nang ako'y magdaan, ang tao'y wala na. Hinanap-hanap ko'y di ko na makita. Ang taong matuwid ay inyong pagmasdan, mapayapang tao'y patuloy ang angkan. Ngunit wawasaking lubos ang masama, lahi lilipulin sa balat ng lupa. Ililigtas ni Yahweh ang mga matuwid, iingatan sila kapag may naliligalig. Sasaklos, sasaklolohan sila't kanyang tutulungan laban sa masama, ipagsasanggalang sapagkat si Yahweh ang kanilang sandigan. So makikita natin dito, mga kapatid, yung, yung dalawang pupuntahan, di ba, ng tao na masama, yung end ng tao na masama at yung sumusunod po sa, sa Panginoon. God will protect and rescue yung mga tao, di ba, na sumusunod po sa Kanya, yung mga tao na ang sinusunod ay uh, kabutihan instead of yung kasamaan, yung sumusunod sa utos po ng Lord. At makikita natin dito na there is peace to those who choose righteousness. And those, uh, there is, um, um, ang tawag dito, um, sa mga tao na hindi matuwid ay kapahamakan, di ba? Yung kanila pong, yung kanila pong uh, mangyayari sa kanya. Probably we cannot see, di ba, sa buhay po na ito. But take heart, mga kapatid, that after this life, they will be uh, judgment. Yung judgment na ipapataw po sa kanila uh, ng Diyos ay walang hanggan. Di po ba, di ba, bayan? Walang hanggan, di ba, na uh, magsasuffer sila in their in the in their in their life. At uh, huwag tayong ma-distract, mga kapatid, sa uh, mga temporaryong bagay, di ba, na tinasa, tinatamasa ng mga ano, mga wicked people. Sometimes kasi, di ba, uh, buti pa sila. Ganyan yung mga minsan uh, naa-utter ng uh, tao, di ba, na sumusunod po sa Panginoon. Bakit ako, ginagawa ko naman yung mga ganito? Pero pa, bakit parang wala naman akong nakikita success? Alam niyo yun, mga kapatid, don't be distracted to the success of wicked people.
Mm-hmm.
We uphold doon sa success, di ba, ng ministry. Uh, maging masaya tayo, di ba? Tignan natin yung success ng iglesia. Tignan natin yung success, di ba, ng spiritual na buhay po natin and how uh, we got those victories, di ba, ng laban natin sa buhay dahil sa pagpili natin, di ba, na maging tama at tuwid sa pagsunod sa nais po ng, ng, ng Lord. At lagi-lagi natin tignan, di ba, yung kalinga ng Lord sa bawat isa po sa atin. He is our Savior. He is our strength, di ba, sa, sa ating lakad bilang mga, uh, mga, mga mananampalataya. Siya yung sandigan natin. Still, ang Lord ang, ang sasaklolo sa atin sa bawat uh, uh, mga nangyayaring laban, di ba, sa ating po mga, uh, mga buhay. Ililigtas niya, di ba? Ililigtas tayo, di ba, ng, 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 ng Lord. So, bilang paalala sa atin, mga kapatid, tayo po ay sumunod, di ba, ng tama sa Panginoon. Pilitin natin maging matuwid sa ating pong paglakad bilang mga bilang mga mananampalataya. At alam natin, di ba, yung kahihinatnan ng masama at yung kahihinatnan, di po ba, ng uh, gumagawa ng kabutihan. At alam natin that when we receive the Lord Jesus Christ and we choose to be, to do righteousness, mga kapatid, alam natin yung magiging tagumpayan, di ba, natin. Alam natin yung ating kahihinatnan. Kung tayo po ay magiging tapat hanggang sa huli, tayo po ay makakapiling, di ba, ng Diyos na ito. Probably, we might not see the success of this life, di ba, ng, na kagaya natin na probably kasi I was uh, sharing yesterday, yesterday night na gusto kong makapiling yung anak ko. Probably, I might not see that. Di ba? I will never know what will happen tomorrow. Pero yung success, di ba, na uh, makapiling natin, di ba, yung Diyos na, na, na ito and praying. Kasi yung, yung burden mo sa, sa iyong family, di ba, na nais mo din silang makasama, di ba, sa kalangitan, nais mo makasama sila na uh, magpuri sa, magpuri sa Panginoon. But alam niyo mga kapatid, just focus. Let's just focus, di ba, doon sa kabutihan ng Lord. Let's just focus on doing what is right, uh, choosing what is right, choosing, di ba, yung nais po ng Lord sa atin pong mga, mga buhay. And let God move kung ano yung gusto niyang gawin, di ba, sa buhay po natin. Hindi natin uh, kung pwedeng diktahan, di ba, ang Lord kung ano yung gagawin niya po sa atin. Ang, ang kailangan lang natin gawin ay sumunod tayo ng may katapatan sa Panginoon. Sundin yung uh, pagiging uh, matuwid na daan na patungo sa uh, sa Panginoon. At nakita natin on how uh, the people who choose righteousness, mga, mga, uh, mga kapatid, yung kaligtasan na meron sila, the provision that they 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 can they can uh, meet, di ba, ibibigay po ng, ng Lord. And even the character of uh, uh, righteous people, di ba, ay nagiging uh, generous, di ba, mapang-unawa, di ba, yung mga sumusunod na ng uh, yung mga matutuwid, di ba, na sumusunod po sa sa Panginoon. They uh, meditate, di ba, the word of God daily sa ating pong mga uh, sa ating pong mga buhay. At alam natin, di ba, yung mga bagay-bagay na mag- mangyayari sa atin kung pipiliin po natin, di ba, yung pagiging ma- matuwid instead of being wicked sa, sa buhay po natin. At alam natin, because we know na alam natin na ito yung kahinatnan ng mga wicked people, we must learn how to share, di ba, yung salita po ng Lord to those people, di ba, na gumagawa po ng masama. They accepted, they accept, di ba, yung word po ng Lord, well and good, praise the Lord. Pero kapag hindi po, mga kapatid, it's not our, it's not our thing to do. At least we share, di ba, sa mga tao po na ito. And let God move in their lives also. At uh, yun po mga kapatid yung ating pong napag-aralan sa gabi po na ito. I-chat ko na lang po yung ating pong question. God bless po. Nandito po si Ate ko at saka si Sister Magdalena. I-finish ko na po yung ating pong ano.
Salamat po, Sister Mary Grace, sa napag-aralan po natin at magandang gabi po sa bawat isa po.
Ang tunay po ano sa kanyang salita ay patuloy pa po tayong tinuturuan po pagdating po sa, sa masama at mabuti. At tunay nga po na ano, ang paalala po ng Diyos ay talagang ano, hindi po na, ano tayo ito, na, na napapawi o kumbaga na natututo na nagbabago sa mga buhay po natin. Kasi yun nga po sa pamamagitan ng pagpapakita po ng talagang pagpahayag sa buhay po ni David, ay nakita po natin talaga yung mga kahinatnan po ng mga matama, masama talaga po yung mga ginagawa. Ay talaga pong mamamatay din po sila sa sarili nilang pana at sila po ay magdudusa at yung mga matatalino po. Dahil tunay nga po na yun nga, yung bunga ng kanilang kasalanan, hindi po yun magwawakas din po sa kanilang buhay yung mga ginagawa kasamaan. Ngunit binanggit din po talaga na yung mga tao na gumagawa po talaga ng mabuti o talagang pinipili yung matuwid para sa Panginoon, ay yung mga sinabi po ng Diyos ay talagang
Okay, check natin yung ating mga ginawa. Ito. Naglagay tayo dyan ng mga tile. Ano bang tawag dyan? Tile goat? Ayan. Bakit ka ba nagaganon? Ayan, ganun na lang. Ayan. Ayan ang ating mga ginawa. Ay, nakita pati yung aking paa. Ba't ka ba nagkaganon ulit? Ayan. Palilinisan ko pa ito. Ayan ang ating mga ginawa. O, diba? Kaya din natin, kung kaya nilang gawin, kaya din nating gawin. Ayan. Hanggang doon sa kabila.
Ayan, lilinisan na natin. Hanggang dun pala sa ilalim ng upuan. Okay, thank you.